7:02 ng gabi. Papasok yung mga bakla. Ayan, ang isang bakla, naka-green. At ito yung kasama niya. Kukuha sila ng tatlong kwarto na 12 hours. Magbabayad ng 3,000. Ayan. Yeah, abot. Pero kailangan niya muna kasi mag-register. So, aabutan siya ng registration card. Kinuha na yung 3K. Bigla magbabago yung isip. Kakain muna daw sila. So, yung bakla, kumukuha na ng pamalit sa pera. Ayan, naglalabas na siya. So, susuklian na ng kahera. Naglalabas na ng pera yung bakla. Nag-iipit na. So, ayan. Sinauli kasi kakain muna daw sila. Yan. Yung kamay niya. Kinukuha agad yung 3K. Pagmasdan niya yung kamay. Oh, yung kanang kamay niya agad ulit. May 300 na. So, sinauli agad ng kahera namin para palitan. Pero di niya alam na budol-budol na siya.